Ang daya mo.
Nagalit si Kuya sa'yo.
Just go with the flow.
Prinamis mo.
Hindi naman dito. <laughs>
Hmm.
Hindi naman dito yun eh. Sabi ko sa pool eh, pero wala naman. Huwag mo nang isipin yun.
Kahit na. Apakadaya. Apakadaya.
Wala yun.
Alam ko pag hindi mo sinasabi yung totoo.
Alam mo naman siguro.
Hindi nga!
Hindi ba? Alam mo na yan.
Hindi nga.
Basta, ano.
Dali na. Dali. Tingnan mo ko. Sabihin mo bakit. Daya mo. Dali na. Mm. Porket bagong bunot eh. Iba na. Nag-iiba pala.
Huwag ko naman tingnan. Nahiya ako.
Grabe, na iba ang tao pala pag nabunutan ng ngipin.
Nahiya ako. Hmm? Hindi ah. Ako pa rin to.
Tunay.
Hmm. Wala yun.
Pumugi ka lang, nag-iba ka na.
Hindi ah. Hindi naman ako pogi.
Ay, sus! Fishing pa.
Hindi ako pogi.
Dali na, ano nga? Napakadaya mo.
Hmm. Wala yun. Ako yung problema eh, pero yun.
Ano yun?
Wala. Inisip mo yun.
Ikaw hindi mo sasabihin.
Huwag mo isipin eh.
Ha?
Huwag mo lang isipin.
Ba't di ko iisipin? Kay!
Salamat!
Napakadaya mo.
Mahirap nga dito. Sabihin.
Nakakatamad mag-swimming eh.
Ako din tinatamad na ako. <laughs>
Kaya ngayon mo na sabihin, huwag na dun.
Mahirap.
Bahala ka, kakausapin ka ni Kuya. Hindi mo masasabi. Ano?
Basta, malalaman mo naman yun eh kung nakasalamin ka ng ano.
Room!
<laughs> Ang time-time na eh. <laughs> Ah. Yan.
Hmm? Pakadaya.
Bakit?
Sabihin mo na kasi.
Wala naman yun.
Hindi rin naman kita maipipilit, pero hanggat sa maaari, <laughs> pinipilit kita. Ah. Proud ako sa ginawa ko. Nakikita na kita ngayon.
Ito.
Ano yun? Joshua,
Hmm.
be honest na kasi.
Mahirap.
Honesto, promise.
Masasabi, masasabi ko rin sa'yo. Nakita mo naman yun. Ang
Hindi nga kasi ako assuming.
Hmm.
Kaya sa tuwing may na- na-assume ako, hindi ko siya siniseryoso.
Try mo mag-assume ngayon.
Eh, mga
Bakit?
dapat manggagaling sa'yo para mas malinaw, mas clear.
Basta maramdaman pag ginawa mo yun, parang biglang mag-iiba ako, parang ganun. Nararamdaman mo naman yun, hindi mo, mahirap sabihin. Pero okay lang.
Bakit mahirap sabihin?
Wala sa akin yung problema eh. Wala, wala yun. Pero okay lang. Mukhang tingnan. Yeah, ako.
Namiss ko na kasi si Joshua na Joshua, hindi yung Joshua na may problema.
Wala naman akong problema.
Eh di Joshua na may something na hindi ko maintindihan kung ano yun. Oh, hindi problema yun.
Hmm. Basta.
Ano nga? Stress ako eh.
<laughs> Iniisip mo kasi.
Malamang bakit hindi ko iisipin?
Hmm. Yun na lang. Malalaman mo naman yun. Mahirap. Mahirap, mahirap. Kahit ano pilit mo hindi na sabihin talaga kasi mahirap. Kung hindi, kung hindi mahirap, sabihin ko yun.
Bakit nga mahirap?
Hmm?
Pero hindi ngayon.
Mahirap. Mahirap. Hmm. Mahirap. Hmm. <laughs> Bakit?
Lord.
Lord.
Give Joshua the courage and the strength and the confidence to say whatever he wants to say.
Gumagalaw mo sarili mo.
Guide him and guide me to understand everything.
Lord.
Thank you.
Kailangan ko yun.
Kung ano man pinag-pray ko, kailangan mo yun.
Kailangan ko maintindihan.
Ano? Ako seryoso, pinag-pray kita.
Mm, oo. Ako pinagpe-pray din naman kita eh, sa gabi.
Paano?
Nga.
Paano talaga?
Lahat naman tayo eh, pinagpe-pray ko eh.
Sabi mo ngayon, kaya hindi kita pinilit kahap kagabi.
Bilis ng oras. Sige, hindi mo ako pipilitin.
Kasi naman eh.
<laughs> Mahirap eh.
Hindi mo na ako kinakausap eh.
Uy, busy kayo. Ayaw mo na kitang istorbohin eh.
Busy ako.
Busy.
Anong ginawa ko? Anong ginawa ko? Dali. Sabihin mo. Game, anong ginawa ko?
Huwag mo nang tingnan.
Game.
Huwag mo nang tingnan.
Ano? <laughs> Bakit?
<laughs> Hindi ako. Pagka nawala ng mga pimple ko yun, tsaka mo na ako pwede. Nahiya ako sa pimple ko.
<laughs> Hindi naman yung picture na tinitignan ko.
<laughs>
Yung mata mo. Mm. Game, tingnan mo. <laughs>
Mm.
Mata lang. Oh, kahit wala pang kilay. Oh. Mm. Yan, yan ang tinitingnan ko. Hindi yung iba. Yan lang.
Mm, yun.
Anong yun?
Ano ba sabi mo?
Paano? Hindi tayo nagkakaintindihan dito sa mga pag-uusap na gaganap. Balik na.
Busy ka na. Kaya hindi kita masyado nakakausap. Pero okay lang ah.
Busy paano? Wala na nga akong magawa kanina.
Busy ka kanina.
Bored na ako.
Kaya laro nga kayo, laro eh. Busy kayo kanina.
Ah, gigil.
Pero busy ka kanina.
Anong busy?
Busy ka. Bakit busy ka? Oh.
Umayos ka. Kinakausap kita ng maayos, sumagot ka ng maayos.
Baka nga yun, shout ka.
Ano yung sagot mo?
Kim! Kinakausap kita.
Busy ka.
Oh.
Yeah, ay ka. Busy ka.
Anong ginagawa ko? Ba't ako busy? Nagluto lang naman ako.
Da, nag-ano kayo, naglalaro kayo, di ba?
Naglalaro. Paano? Diretsuhin mo na kasi. Ang dami mo pang ano eh.
Ang hirap nga eh.
Bakit nga?
Yung gabi, si- iniisip ko, sabihin ko hindi kasi.